Kumain ako sa Rossopomodoro dito sa Festival Mall. Sisters pala sila ng Du Xiao Yue na magkatabi lang ng store. Ang order ko, Fritto Misto. Na-curious ako sa cone-shaped dyaryo holder na to. Deep fried pika-pika, parang fish and chips. Pero seafood mix siya. Then, dididip-dip mo siya dun sa mayo or parang sour cream ba to? Next is Napolitana. Di ako expert sa pizza pero pumili lang ako ng familiar and na-amaze naman ako sa serving size. Solo order siya pero kasing laki niya yung buong plato talaga. So parang pwede to sa dalawa. Then one slice lang, then for takeout na kasi sobrang busog ko na. Meron pa akong dessert na isang in order. Ang dessert ko is tiramisu. Masarap naman and okay yung portion size. Ang na-curious lang ako kung dapat ba creamy siya or soggy yung texture. Overall, sobrang busog. As in, nagstay pa ako ng onte kasi nasa esophagus pa yung pagkain. Baka maduwal!